Bullish ang gold. Bullish ang gold. Ano? Boom! <laughs> Konnichiwa minasan, welcome sa YouTube channel ko, Boss Freaks. And for today's video is episode 14 na ta sa atoang challenge nga how to grow episode, oh, how to grow small account challenge. And karon is February 29, 2024. So mapay pagbalik na tog trade, no, after sa episode 13. And sa episode 13 nag-loss ta og, wa ta nag-loss, nag-profit ta og 10 pips. Karon is natay trade which is kani divergence gyapon, no, sa 1 minute natay na ispatan diri nga divergence, and then mao ni ato ang entry zone, pero wala ta nag-entry dayon diri. After ani nga dump sa market, nagpump siya di nagdump na pud, so diri na ta naka-entry sa kani nga candlestick after ta makakita aning dako nga bullish, no, nga candlestick. Kaso lang after <laughs> sa ani nga candlestick, bung ning baba man noon, ugoy. So ato ang stop loss is 30 pips around this area. So pag naay mo break out nga candlestick ani nga line, so invalid na atong setup. And then ato ang TP is siyempre gidak-an na to 100 pips, pero wa ta kabaw kung moabot ba siya 100 pips. Reasonable lang pud ang ato ang stop loss kay kani siya nga line is a support area siya, and then another support area sa diri. So sa karon is nagning baba gid siya after ani nga candlestick sa 50, no. Sa daily is medyo para nako is bearish ta sa daily kay lagi sa kani nga zone is wala gid siya 1 2 3 4 4 days wala gid ning breakout ani nga zone, no. So daghang liquidity diri, di ba? Daghang liquidity diri nga area. So sa 4 hours mao ra gyapon, bearish gyapon. Basta kay nag-react na ang kuan lower time frame para na ko ah. So 15 medyo ipit lang gihapon, no. So update mo niya after mahit atong <laughs> stop loss. <laughs> Ay nako.
A few moments later.
Ipit man ato ang entry. <laughs> Nibaba man og maayo noon. So update lang ta balik, no. Nakapag-entry na pud kog balik day diri sa 20 29.40. So mo na ikaduha na tong entry. So same lang gihapon na tong stop loss. Pero ang ato ang TP ani is 50 lang siguro pambawi or depende. Napagay maabot nga news karon, no. Unya duha ka high impact news, upat ka daghan-daghan din news ang USD, oh, hantod 12 hantod alas 3, pero duha ka high impact news. So kung walay impact ning duha ka high impact news, wala, mag-close trade ta kay duty pa ta ugma. Naot ko nga modaog ta ron. <laughs> So update lang ta mo balik unya na pud. Inigkuan na siguro. Inigawas na sa news.
A few moments later.
Okay. 10 minutes before ang news is nag-up ta. Nindot ato ang trade is. So na break even na nako nindo ha. Break even na na siya and then kani break even na sad. So wala tay pildi ron. Pero hinaot ko mo mahit ato ang TP, no. 50 pips ato ang TP. So naka-decide ko nga 50 pips lang atong TP ani. So mao na atong TP kani sad is diya. Nice trade. So ta ka ba, no? Malagi hit na to tong TP, no. <clears throat> So mao na update sa ato ang trade karon. Oh wow. Or else ako anang i-close ako ang second position ako, sayang sa. So ato lang ni Emmanuel, ato lang ta mo i-update unya kung unsa mahitabo sa ato ang trade ron. Medyo okay gyud ato ang trade karon, no.
A few moments later.
God, papa ano ba yun noon. So mag-close kita ani, no. So tanaw na to. Napatay 1 minute before ang news. Oh my God, hit atong stop loss. Meron tag di. Oh my God. Oh my God. Yes, kana. Hit at TP hit isa. TP hit ang isa. Oh my God, man. Yes. Oh my God, man. TP hit. Agay. Ayo. Uy. Okay. Good. <laughs> Kuan. Bullish ang gold, bullish ang gold, bullish ang gold, bullish ang gold. Bullish ang gold, bullish ang gold. Ano? Ano? Boom! <laughs> Oh my God, man! <laughs> Bullish ang gold, bullish ang gold, man! Atong isa ka entry is na hit 50 pips and ang ganing isa is basta okay man, yes! Bullish ang gold, man. 2045, man. Atong i-transfer ato ang kuan sa 2035. Oh my God, modify 2035. Oh my God, 8. <laughs> Oh my God, man. 2030, 2037. Modified. Bang, 2037. Oh my God. <laughs> Oh my God, man. 10. Gala ko 10 pips. Ah, 10 pips, 100 pips. Okay na. Oh my God, man. 9, 9, 930. Oh, lala. Okay na ko sa 9. Okay na ko. Bam! Okay na. Okay na. Okay na. Good. $14 sa tong. <laughs> Okay, good news. Good news. So nice ang ato ang trade karon, no? Bullish ang gold TP. Ato ang TP is nasa ang isa kay 2039. Oh, 2035 ni siya sa kani nga posisyon, 2035.39. So mo na atong TP niya. Ang kani isa is na TP na to sa 2039.01, 39.01. Good, di ba? Nice TP, nice. After ani nga candlestick is na-close na to ato ang TP, no. So karon ni baba na. So nice trade. So bullish ang weak ang USD kay ang inflation is sa unemployment claims is mas higher ang iyahang actual kaysa sa forecast ug sa previous. So weak ang USD. So pag weak ang USD, bullish ang gold. So mao ni hitabo sa gold, nag-bullish siya. So wa ta kabaw kung asa ni tama, no. So kontento na ta sa 80 pips and 50 pips. So overall nag-profit ta og $14.61. So dako-dako ato ang profit ra, no. Sa pila ka days nga wala kayo impact nga ato ang mga trades sa atong account is karon na impact ka na gyud. Oh my God, ning taas pag yung maayo. Oh grabe. One candlestick, man. Sayo kita napa-trade, napa-close, no, pero delikado kay naay mga kusog sa kaya mga sell, oh. Di ba? So ato ang current balance karon overall is 94.17. So from $47 to 94.17. So not bad. Dako na gyud ang account na $47. So mao to itong episode 14. Don't forget to like my video. God bless. Boss Freaks.